Pondohan natin. If we're able to consistently fund education at anywhere from 4 to 6% of GDP, yung gains ng ating bansa napakalaki. Talagang kaya nating umangat at umunlad kung ganun kalaki yung pondo natin sa edukasyon. And
Unang concern niya dito, mga kababayan, gusto niya lakihan ang pondo ng education. Ako honestly, gusto ko rin yan. Kasi nga, sa konstitusyon natin, dapat talaga mas malaki ang pondo ng edukasyon, ha? Okay, yan yung, kaya nga nagkaroon ng issue sa 2025 budget kasi mas lumagpas ang budget ng DPWH compare doon sa budget ng education. Maganda, kung titignan natin, maganda naman talaga yung adhikain niya dito. Kasi gusto niya malaki ang budget ng education. Tayong lahat gusto rin. Kasi nung elementary pa tayo, okay? Ako malapit na ako mag 40 years old, mga kababayan, ha. Yet nung elementary ako, hanggang ngayon, ang problema ng classroom ng education ganun pa rin. Yet, nung 2010, naging senator na si Bam. Anong ibig sabihin yan? Anong ginawa niya noong 2010 para i-address yung matagal ng problema sa edukasyon? Well, of course, bigyan natin ng chance ngayon. Comment nyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi niyo dyan. Pero bigyan natin ng chance si Bam Aquino ngayon kasi nga, ito yung gusto niya, education. At ito, usa sa panukala niya na dapat lakihan ang budget ng edukasyon. Tignan natin kung bakit, mga kababayan. Ito, patuloy. Tandaan niyo yan, ha?
And it's end-to-end eh. You've got your reforms, you've got your implementation, you've got your funding. And for the next 6 months, Karen, we're gonna do the hearings para mapatupad yung mga reforma. Pagdating ng September, October, budget time na yan, we're gonna make a big push to have that budgeted, mapondohan ng edukasyon, mabawasan yung mga pondo na alam nating nawawala-wala lang.
Okay, now is absorptive capacity an issue for DepEd?
Yes.
Right?
Yes.
So is PPP a problem for classrooms?
It's not a problem, it's a possible solution.
I'm sorry, is that a possible solution?
It's a possible solution. But ito yung final naming cap. Class
Ayan, mga kababayan, ha? PPP is a possible solution. Nakukuha nyo na yung takbo ng isip ni Bam. Lakihan yung budget ng education, pero PPP is a possible solution. Okay? Ano bang purpose ng PPP? Okay? Comment nyo dyan, mga kababayan, kasi sa pagkakaalam natin, ang purpose ng PPP to minimize cost na galing sa gobyerno. Kaya na nga nag-PPP. Kasi para ang private sectors ang gagawa, magre-release ng budget, di ba? So, karamihan sa mga, or meron mga bridges tayo or mga daan under PPP. Ako honestly, ayaw ko ng PPP. Bakit? Oh, private-public partnership. Kasi mga kababayan, honestly, ang siguradong makabenepisyo dyan, ang guaranteed ha, ang walang lugi, ay yung private sectors. Okay? Kasi, of course, naintindihan natin na may capital sila kasi sila nang gumastos. Pero mga kababayan, tayo mga ordinaryong Pilipino, every time gagamit tayo sa kanilang ginagawa, magbabayad tayo. Yan yung issue dyan sa PPP. Okay? So why not, lahat na lang public or government funded kasi para every time gagamit tayong lahat, wala nang bayad kasi bayad na galing sa tax natin, di ba? So ngayon, oh, halimbawa, may bridge. Private sectors gumawa. Di ba, magbabayad ka ng toll. Okay? Kaya na nga, karamihan, kung iisipin natin, mas mahal pa yung mababayaran nila sa toll, papasok at palabas, compare doon sa gasolinang magagastos nila kung ibang daanan yung dadaanan nila. Di ba? Sinong guaranteed na kikita? Yung private sectors. Dito ngayon mga kababayan, tingnan natin. Gusto niya lakihan yung budget ng education pero papasok sa PPP. Anong issue dito? Later explain ko. Stay tuned kayo mga kababayan. Ito, pakinggan muna natin.
Classroom Acceleration Program. Okay. Yung CAP, which we will hear by the way next week, no, sisimulan natin. Secretary Angara said he's supportive. So I hope to get the support of my other colleagues. Lakihan natin yung pondo ng classrooms.
Okay.
Pero wag lang DPWH yung gagawa.
Oo.
Payagan natin na ang mga LGU na ngayon ay pumupondo rin naman ng mga classroom for much cheaper, no? At yung mga NGOs na meron ng track record sa paggawa ng classroom, let them participate in this fund. And They Can participate, no?
They can bid. NGOs. Okay.
Kasi ang intention natin, DepEd will set the price, let's say 1.5 million, set the specs, and then lahat ng mga LGU. By the way, everywhere I go, Karen, ha, yan yung pangunahing sinasabi sa akin, Sen, kulang kami ng classroom. Yung mga bata, nag-aaral 2 to 3 shifts, tabi-tabi sila sa covered court, plywood lang yung nagbubukod sa kanila, yung iba sa waiting shed nag-aaral. We need to build these classrooms. So, pag nabuo yung classroom acceleration
Eh, imagine niyo mga kababayan, ngayon lang yan nalaman yan ha. Tayo, experience natin yan mga kababayan, 1990s pa yan. Oh, ngayon lang yan na, nung campaign lang niya nalaman yan kasi nga everywhere I go, yan yung sinasabi ng karamihan sa kanya. Imagine in 2010 pa siya naging senator, hindi niya alam yan. Oh, pero wala, of course. Since nanalo siya, edi meron siyang chance ngayon. Pero ito, agree din man ako dito sa panukala niya na dapat LGU or NGO yung magpapatayo ng classrooms. 'Di ba? Kasi posibleng magkaroon ng problema dyan sa DPWH. But at least on this part, mga kababayan, okay naman. Ito, patuloy natin.
Program, sabay-sabay tayong gagawa ng classroom. Kasi kung DepEd lang yan tsaka DPWH, mabibitin talaga.
Yeah.
And Sec Sonny said, I think it will take decades. No? Kung ganun yung sistema, we have to find a way na lahat ng mga gustong makita itong mga reformang ito, sabay-sabay gagawa.
Yeah. Oo.
At the right price, at the price that's fair to everybody, at yung talagang walang ninanakaw, di ba? So kung yung presyong yan, malagay natin sa fund, madagdagan yung pondo, we might be able to close our classroom gap instead of 10 years, maybe 5 to 6 years, hopefully, no?
Yeah.
The other way to do it is also to work with the private sector, no? So, ang isa pang paraan dyan is a PPP, uutangin mo yan or kukunin mo yan from the private sector and build it. That was done during PNoy's time with Brother Armin.
Oh, did it work?
And yes,
Was that the admin where most classrooms were built with PPP or no?
if I'm not mistaken, they were able to close the classroom gap to a few thousand by PNoy's last year, no? So may
PNoy talaga, mga kababayan. Proud talaga silang PPP under PNoy. Nako, PNoy, the worst president ever, mga kababayan, ha? Ulit, tuloy natin.
best case naman na pwede sundan.
Yeah.
Yung isa pa is to expand our partnerships with the private schools. Yung voucher program sa mga overcrowded na mga public school, they can work with the private schools that are around. Yung voucher, bibigay mo sa estudyante na pwede niyang gamitin sa mga pribadong eskwelahan. That's the GASTPE law. So we're also, yes, to expand it.
Yeah. But you want amendments to that? Okay.
To expand it, to make it more available.
Oh, but isn't that used for corruption? Has that been discovered?
Now we will check, we will look into that. But that was one of the suggestions of EDCOM eh.
Okay, all right.
Nako, caught off guard dito si Bam Aquino, mga kababayan, na tinanong, nako, wala sa script yata, mga kababayan, na natanong ni Karen Davila itong voucher program, issue sa voucher program, mga kababayan.
Yung e-GASTPE law.
Oo.
So, lahat naman to, Karen, pag nag-hearing ka na, lahat yan ma-uncover. So, the Classroom Acceleration Program, the first question will really be the price. Bakit ganoon yung presyo? Bakit magkaibang magkaiba yung presyo? Paki-explain nga sa
Ito, pause muna natin dyan, mga kababayan. Anong punto na pinalabas dito ni Bam Aquino, mga kababayan? Dalawa ha? Dalawa. Una, PPP. Yun nga, in-explain ko na bakit ayaw ko sa PPP. Imagine niyo, gusto niya lakihan yung budget ng education, pero PPP kasi uutangin niya doon sa private sectors yung pondo para sa pagpatayo ng classrooms. Ano pang purpose ng gusto mo lakihan ng budget ng education? Uutangin mo naman lang pala. O, di ba? So why not, since gusto mo nang lakihan yung budget ng education, idiretso mo na doon sa pag-construct ng classroom. Huwag nang idaan sa private sectors. Di ba? Kasi nga mga kababayan, honestly, ito ha, ito opinion ko to. Comment kayo dyan kung agree or disagree kayo dito, walang problema. Ito, nakikita ko dyan, bayad utang yan. Okay? Pinapalabas lang dito na concern siya sa education.
Kasi alam ng lahat ng problema natin, isa sa mga problema natin, matagal na yan, 1990s pa yan, hanggang ngayon, ay education. Kaya tinitake advantage ito ni Bam Aquino, kung sino mga advisors nito ni Bam Aquino at sa kanyang mga benefactors, na talaga para maganda pakinggan, para ma-convince mo yung taong bumoto sa'yo, focus ka dyan. Pero, papasukin mo kami. Yan yung mga nangyayari dyan, mga kababayan. O, private sectors. Kasi imaginein mo, manghihingi ka ng pera ng malaki. Pero, dadaan ka pa ng private o uutang ka pa doon. Sa tingin nyo, walang tubo yan? Maghanap kayo ng institusyon na nagpapautang ng walang tubo. I doubt kung makakita kayo ng kahit isa. O imaginein mo, ayun nga, nanghingi ka ng pera sa magulang mo. 1,000 pesos. Tapos, kasi bibili ka ng gamit. Pero, hindi mo gagamitin muna kasi uutang ka muna doon sa private institution na may tubo. Saan yung pag-iisip? Di ba? Why not? Paghingi mo ng 1,000 pesos, immediately bili ka na kaagad kung anong kailangan mo. Huwag ka nang utang kasi most likely, kapag umutang ka sa private, umutang ka ng 1,000, most likely babayaran mo yan either 1,100 or 1,200. O, di ba? Sinong lugi ngayon? Hindi. Tayo, mga kababayan, kasi pera natin yan. O ba, bakit mo idadaan pa sa private sectors? Bakit mo idadaan pa sa PPP? Ayan, mga kababayan. Isa yan. Ito, pangalawa. Ito, nagko-confirm ito sa mga sinasabi ko earlier. Noong 2013 pa, pag-implement nila dyan sa K-12 program. Ito, sinasabi na niya dito na kung saan may overcrowding sa mga public schools, kaya voucher program ang solusyon. Makipag-partner sa mga private schools. And alam natin, maraming malalaking korporasyon na may hawak na mga private schools, colleges, and universities, mga kababayan, na sila nga yung tumatanggap ng mga voucher program. Matagal na yan. Ito na nga sabi ni Karen na ngayon lang na-discover na may mga ghost students. Caught off guard nga si Bam Aquino dito, mga kababayan, hindi niya nasagot.
Kasi yung amendment na gusto niya, eh lakihan pa ang budget ng voucher program. O, caught off guard siya, sinabi ni Karen na may mga corruption din dyan kasi may mga ghost students. Matagal na yan. Ngayon lang pinalalabas, mga kababayan, kasi naging DepEd Secretary si VP Sara. So pinapalabas nila ngayon na sa time niya ni VP Sara. Ako honestly, mga kababayan, matagal na yan. Hindi pa naging vice presidente si VP Sara kasi nga 2013 nilang inimplement yan. 'Di ba? At around 20, at I think 20, kung di ako nagkakamali, 2015 nag-umpisa na yang mga junior high. May blanko ng taon kung saan walang first year college. 'Di ba? 2015, 2016, walang first year college nga kasi dumaan sa junior high. May voucher program. Guaranteed na bayad itong mga private sectors pero walang klarong edukasyon na tinuturo. Para lang tayong nagmamanufacture ng diploma para sa mga kabataan. Anong masasabi nyo dito, mga kababayan? Oh, i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito. Kasi ito, again ha, balikan natin yung tanong natin, nagbabayad utang na nga ba si Bam Aquino? Ako honestly, ito yung nakikita ko, mga kababayan ha. Whether you agree or not, comment kayo dyan. Magalit na kayo or kung magalit kayo. Basta, ito yung nakikita ko. Di ba? May pera ang gobyerno. Kung hindi lang ninanakaw, kayang i-address yan. O, kung hindi lang ninanakaw, kayang i-address yan. Hindi mo na kailangan mangutang doon sa private na maalam mo namang may tubo. Yung ganyan, mga kababayan, yung pinapadaan mo pa sa PPP kasi utangin mo yung pera na may budget naman. Walang pinagkaiba yan doon sa plano ng Tingog Party List na kung saan magiging broker sila sa mga LGUs at sa anong tawag doon, PhilHealth, na kung saan sila yung magre-recommenda sa mga LGUs na magpapatayo ng hospitals or magpaparenovate ng hospitals Tapos, yung Tingog Party List ang magproproseso ng utang doon sa DBP. Tapos, yung PhilHealth ang magbabayad doon sa DBP. Walang pinagkaiba yan. Ganyan lang din ang proseso niyan. No? Kung saan, o hingi ka ng budget sa DepEd na malaki, pero di mo muna gagamitin kasi uutangin mo muna doon sa private. Para yung request mo na budget, ayan yung pangbayad mo doon sa inutang mo sa private sectors. Okay? Again, comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito sa mga plano ni Bam Aquino. Okay? So dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.